Okay, Manny Popcorn, magandang morning po sa inyong lahat. Uh, mapapansin niyo po ay busy po sa pag-iihaw ng uh, paborito kong tilapia, sila kumpadre. Ngayong araw po ay uh, sineselebrate ni uh, Jenny Babe yata ang pangalan. <laughs> Hindi ko sigurado. Ang kanyang uh, uh, debut, eighteenth birthday. Ayan. And syempre, binabati ko ng Happy Valentine's ang lahat ng mga uh, nagmamahalan ngayon at sa mga walang minamahal dyan, shout out. So preparing po sila ng uh, pang-lunch mga ka-TakeCareboom. At uh, niluluto na rin yung, hindi ko sigurado ang pinapaitan o yung tilapia na maliliit. Check natin yung niluluto ni Kuya. Ayan, so paksiw ata. O paksiw ba to o pinapaitan na tilapia. Ayan. At uh, so ayun din po yung pinapaitan na kambing. Right. At uh, last batch na ng tilapia na nakahiga. Ayan. Ayan, so tinitikman ni Uncle yung pinapaitan na tilapia.
Ay, mayat. Mayatan.
Mayatan nga, mayatan. <laughs> Paitan ang kalapaitan. <laughs>
Mayat. Mayat.
Ayan, so yan po ang pinapaitan na tilapia mga ka-TakeCareboom.
Sila di ko na kamayatan.
<laughs> Bisitahin natin naman yung uh, mga bisita. So ipapakita natin si Naning Jessica. Jessica pa lang pangalan. So ito po yung uh, mag-celebrate ng kanyang eighteenth uh, birthday ngayong araw na ito. Kaya binabati natin siya ng happy birthday and syempre happy Valentine's Day. Ayan. Nandito si classmate uh, Madeline.
Pero mo manan.
So, pwede mong batiin si mister mo, classmate.
Ay, agtal na ka, Binjay.
Oh. <laughs> Ano? At uh, syempre nandito rin ang uh, mga bisita ni La Ate Jobs. Sila ate.
Oh, hello Kinyo, uwi ka na.
Uh, ate, uh, yung mga kanya, yung mga mister nyo, pwede nyo batiin. Uh, Valentine's Day ngayon.
Mister Anton, si Mister ko, Happy Valentine's na kay.
Yun. Uh, anong message mo sa kanya, ate?
I love you.
Yun! <laughs> Ayos. Sige mga ate.
Oh, message ko pa kay nakalumot.
Oh, yung mga mister nyo.
Awan message ko kanya na.
Eh.
Ala, di na nga lag, yakis.
Pag pagtungtungan yan tanatay. <laughs>
Ano pa, tawagak to no rabi.
Yo. Ate ano na wen.
Ano, classmate ka na.
Yung classmate.
Binji di ko.
<laughs>
Di una.
So, pasok tayo. Pasok tayo sa <laughs> pasok tayo sa loob. <laughs> So, papasok na tayo dito sa loob. Ambush tayo, ambush.
Lalagkas di balay may.
Ayun. <laughs> So, salamat sa opportunity na makapasok dito sa tahanan ni Ate Joby, siyempre. Ayan, so si Ate Joby po yung uh, mother ni Kwan, ni Ading Jessica na magbe-birthday ngayon. At siyempre si yan na ni Kwan ate, ni lahi mo?
Pretty.
Freddy. Yan, yan, shout out din kay kay Freddy, nagpe-prepare ng pan ng sibuyas.
Oh, baka kaya yun.
Ayan.
Uh, para dito sa kilawin.
Yan, so nakahanda na itong kilawin mga ka-take care boom. Ayan oh, yung mga mahilig dyan sa kilawin, February fourteen ngayon. Ayan. <laughs>
Mali mo si magpagabong nga lalaki.
At uh, ate siling niya dat bunog. Ay niya. Piltat. Ay buntyag, ginawan da kanya.
Bonchok. Oh.
So dito pa ako pinaglihi sa buntyag niya. Tagalog natan lang.
Buntot.
Buntyag. Ada mong pagalan sila classmate.
Silipin, silipin.
Duwada na. <laughs> Ada, ada, ada.
Oh, yun. May sanin nalabas ito. Da silip tayo.
Ayun, so, so meron daw dito sa labas mga ka-take care boom.
Silipin lang yun.
Ayun, may nakita tayong isang sili doon na pula. Ayan oh. Yan, nakahanda na siya. So, stay put. Diyan ka lang mamaya at kukunin kita, pipitasin kita habang bata ka pa. <laughs> Take care, boom. Ayan, kainan na po ah. Lunch time. So, ito na yung uh, pinapaitan na tilapia. At uh, kainan na po mga ka-take care boom. So, nandito na si Ading Jessica, ang ating birthday celebrant. Ayan. <laughs> Happy birthday! So, kumusta naman ang uh, ang Valentine's Day mo, Naneng? May kan ba? May uh, someone ba? You know. <laughs> Ayan.
Wala po kuya. Ano, mag-aral daw muna.
Ay, oh, the best yan, the best. Ah, so, natin, nice natin i-shout out yung mga classmate mo, Ading.
Opo.
Ah, yanagan mo, Balong.
Jake po. Pwede kay Jake po.
Ah, Jake, uh, shout out kay Ading Jake tsaka ni Danilyn.
Lenny Lee.
Ah, Lenilyn. Ayan, tsaka kay Ading Lenilyn. Ah, sige, Naneng. And so, happy birthday ulit kay uh, Ading Jessica. And happy Valentine's. Likewise na rin sa mga kasama niya.
Thank you po.
Ayan, so itutuloy na lang natin mamaya. Mamayang uh, merienda time yung ating uh, video mga ka-Take Care Boom.
May may isa.
Next na pa siya manang Jupay kasaran. Tika ni tingnan. Ikaw. Ore na nga maala di kwan basta da remembrance yo. Hindi, di nga maala aja. <laughs> Ore tika ni ding ta tagtadar katanti kwa pader. Okay. One, two, three. Ah, isa pa. One, two, three. Okay.
Ay, pasama yung mga Jacqueline ah.
Ah, sige.
Sige.
Ah, one, two, three.
Adi man na side mo ni ang nang manong na.
Ay, nakita ko plato. Ayan.
Ay, Carmen, ano kang picture na?
Ay, naka
Ang nakalumang ka na sa. Ni Gina, nalalaman.
Sa punasan.
Hi, baby girl. Ano naman?
Kakain na daw tayo mamaya.
Gila pa.
Kita, siya ko tambo-tambo.
Diyan pagtugawan.
Alam mo na. Tambo-tambo.
Pure laglulo ka.
Ewan, target lock, target lock, target lock. <laughs> Ika natin ito balong.
Ay, nagyatang ka.
Ayan, kainan na po mga ka-take care boom. At nagbibigay uh, na si Ate Jobs at Ate uh, Siling sa mga bata. Kasama namin dito si classmate Janet.
Ay, Ginay!
At mayroon ditong tembong-tembong. Hi baby girl, kanayuan. Hello baby girl, kanang balaw. Hi baby girl, kanang. Yeah. <laughs> Hi baby girl.
Yeah, imba kami.
Oh, sabay-sabay kayo, sabay-sabay kayo. One, two, three.
Hi, baby girl.
<laughs>
Ikaw, batay matalugaw ko ah. Kopya! Kutsara niya! May mga anak na. Dala nga! Ano na? Nariw!
Hello baby girl. Ko naman Chris. Hi baby girl. Ko naman. Kasi picture na, picture na. <laughs>
Alam mo na yun ito yung door mo ikaw. Dala ka tinidor ta. Kanamatan mo ikaw.
Tenedyon! Tenedyon!
Take care, boom. <laughs>
Di ba gini?
Ano do ata? <laughs>
Eh! Coba nagtatalbo. Ya. Ata sa bagak. Taklaw.
Sina?
Sini ah.
Um,
Ini ko tsara pa. Patingin ko.
okay, mga popcorn, tapos na po ang kainan. Simot sarap. Marami kaming kumain. Uh, maraming salamat sa masarap na pagkain, Ate Jovi. And of course, sa ating uh, birthday celebrant kay Ading Jessica.
Ano si Manen?
Happy eighteenth birthday ulit.
Ayan.
At kay Kuya Freddy na tatay ni Ading Jessica, maraming salamat. Uh, maya-maya lamang po ay pauwi na po kami.
Ay, si Sino?
And yun. Dito ko na tinatapos ang ating video mga ka-TakeCareboom. Lagi po kayong mag-iingat at lagi niyong tatandaan. Take care, boom!